Kung buhay lang si Rodante, hindi magagawa sa akin ni Joanna ito. Pero mas masakit sa akin. Si Euan, hinayaan lang niya si Joanna ng ganun.
Sabi niya la, hindi rin daw po niya alam. But I'm sorry. Hindi ko alam kung maniniwala pa tayo sa kanya.
Hindi na magbabago si Euan. Wala na ako nakikitang dahilan para mapatawad ko pa sila.
Lola, it's Euan. He's here.
Dad, pwede ba kita makausap? Nagsisisi na ako. Dapat nakinig na ako kay Lola noon pa. Wala na siya. Wala na rin ang minahal niyang restaurant niya. Totoo pala yung sinasabi nila eh. You'll only realize what you've got when it's gone. Binabaliwala ko lang si Lola dati. I used to pretend like she didn't even exist. I took her for granted, Dad. I know. Gustong-gusto ko na ulit makasama si Lola. Dad, I'd do anything para lang makasama ko ulit si Lola. I'd do anything just to have her back. Pero sobra na yung disappointment, sakit na binigay namin sa kanya. Kaya nga, ayaw niya na bumalik sa amin. Please, just watch over her. Protect her. At kung masasabi mo sa kanya, please tell her, mahal na mahal ko siya.
Can you still trust him, Lola?
Hindi ko alam, Ina. Hindi ko alam.
Sana lang mapatunayan ni Euan na hindi lang siya hanggang salita lang. Nawala na yung resto. At kahit na magsisi pa siya, hindi niya na mababalik yun.
May mga bagay na mahirap isuko.